Hello mga kababes, magandang buhay po sa inyong lahat. Ngayon ay Saturday at nandito tayo sa Quezon City. Nandito tayo sa Fishermall. Pupunta po ang inyong Ate Babes sa Fishermall. <laughs> Ayan, maggala-gala tayo mga kababes dahil day off ko ngayon. Antayin ko yung asawa ko dito. <laughs> Parang sinundo ko na rin yung asawa ko mga kababes. <laughs> Kasi malapit dito yung trabaho niya. Kaya dito kami magkikita sa mall ng Quezon City nga po. Sa Fishermall nga ito mga kababes. Tara, samahan niyo po ang inyong ate. Guys, nandito pa tayo sa labas ng Fishermall. Lalakad pa tayo papunta sa loob. Ayan, ang daming taxi dito na naka-antabay, nag-aantay ng mga customer. Ito po ang labas ng Fishermall. Ito. Ayan. Nandiyan po yung asawa ko nagtatrabaho banda dyan sa may malapit lang. Kaya dito namin lagi pinipiling magkita. <laughs> Ito na po kasi yung pinakamalapit na mall para sa aming tagpuan. Yan mga kababes. Dito muna tayo sa labas at mag-unwind tayo dito. Maaga pa mga kababes kasi ngayon ay 5:20 pa lang, ay 6 o'clock po ang labas ng asawa ko. Kaya mag-aantay pa tayo ng more than 30 minutes. Ayan. Dito muna tayo. Marami din po kasing tao dito. Lagi. Ayan o. Medyo makulimlim po ang panahon ngayong araw. Kaninang umaga, mainit. Ngayon, makulimlim na po mga kababes. Ganyan naman dito sa Maynila eh. Pagdating ng hapon, biglang parang uulan. Hindi lang parang uulan, talagang umuulan ilang araw na po mga kababes. Buti na lang nung paalis na ako, hindi naman siya tumuloy. Nakisama. <laughs> Ayun po sa banda doon ang Capitol Medical Center mga kababes. You know. Medyo maluwang pa ang kalye dito sa may tapat ng Fishermall. Hindi ako masyadong na-traffic mga kababes. Doon kasi ako sa kabila. Tumawid ako dyan sa overpass na yan na nakikita ninyo. Ayan mga kabibs. Papasok tayo maya-maya sa loob. Medyo naiinitan pa ako. <laughs> Hinga-hinga muna. Kararating ko lang kasi umakyat ako sa overpass. Medyo hinihingal-hingal ang Ate Babes. <laughs> Ayan, gagala tayo mga kabibs kahit na puyat-puyatan. <laughs> Galing po kasi ako ng night shift. Hindi pa tayo nakakatulog ng maayos. <laughs> Gumala na kagad.
Ayan. Madalas dito kami talaga nagkikita. Ayan ang estilo sa tapat. Nail and Lashes Skin Wellness. Ayun. Ayan. Napakalaki ng Sogo dyan sa tapat. Sogo Hotel. <laughs> Ayan mga kababes, tara sa loob. Pasok na po tayo. Medyo nakahinga na ang inyong ate. Daming tao ngayon dito. Ayan. Ang daming tao. Hindi naman to ang first time na na-vlog ko ang Fishermall. Parang pang second time ko na po ito or third time mga kababes. Sana huwag kayo magsawa. <laughs> Ay, Guardia Center. Hi, good afternoon. Siyempre, magagalang sila. <laughs> Ayan, ito po ang loob. Paskong-Pasko na rin dito mga kababes. Ayan, papasyal-pasyal lang po tayo. Ganyan naman lagi ang ginagawa ni Ate Babes. <laughs> Laging dahilan pasyal-pasyal lang. <laughs> Ayan. Uy, Paskong-Pasko na talaga mga kababes. Nakakatuwa. Oh, ang ganda ng Christmas tree. Ayan. Ayan. Wow, ang ganda na ng Christmas decor dito. Last time ako nagpunta dito parang nung ano pa. Nung kailan ba yon? Parang 3 months lang nakakaraan. Akyat tayo sa taas mga kababes, sa second floor. Ang ganda ng mga ano nila, Christmas decor. Ayan. Paskong Pasko na, nakakatuwa naman. Ayan. Kabi-kabila ang kanilang mga Christmas tree. Ayan o. Ang ganda. Ayan. Dito. Ayan mga kababes, nandito na tayo sa loob. Ganda dito. Dito parang laging piyesta <laughs> sa Fishermall. Kasi yung mga dekorasyon nila. Laging may event dito pero ngayon parang wala. Or baka nag-decorate pa lang sila. Ayan o, may naglalagay na ng balloon. Ibig sabihin, mayroon silang gagawing ano, Little Space Monster. Malamang ano, bukas yan. Sunday. Madalas dito Sunday. Yan, ang ganda dito mga kabibs. Ganda ng Christmas decor nila.
Ayan o. Ayan, oo. Ganda. Ganda ng Christmas tree. Ayan, mag-iikot-ikot lang po muna inyong ate dito. Siyempre. Yan naman lagi ang ating <laughs> ginagawa. Kasi inaantay ko yung asawa ko, matagal pa yung 30 minutes mga kababes. Ganda ng Christmas decor. Feel na feel ang Pasko. Ayan, ang haba ng kanilang balls. Christmas balls. Ayan. Ayan. Ganda. Parang lahat ng kanto mayroong ano, mayroong Christmas tree mga kabibs. Ayan. Ayan, I love Fishermall. Ayan. Ganda. Ayan. Ganda. Ito, ang ganda. Wow, ganda. Ganda. Ayan. Mamaya, magpa-picture ako dyan pag dumating asawa ko dito sa I Love Fishermall. <laughs> Ayan. Ganda, ang daming mga Christmas tree. Sa bawat kanto may Christmas tree. Ngayon lang ako nakapunta dito ng malapit na ang Pasko mga kababes. Ganito pala, ang ganda pala nilang mga Christmas decor din dito. Madalas ano, nagagandahan na din ako sa mga dekorasyon sa SM. Pero maganda rin pala dito sa Fishermall. Ayan, oh, ganda oh. Parang engrandeng engrande. <laughs> Parang umaakyat ka sa ano, sa ball, sa mga balls. Ayan. <laughs> Hindi ko na alam ang sasabihin ko dito sa napakagandang Christmas decor nila mga wow, very nice. Ganda. Ayan. Ang daming tao ngayon. Kasi Saturday ngayon, weekend. Walang pasok, kaya siguro talaga pasyalan din to. Malapit din kasi ito sa mga university dito sa may Quezon City. Ayan. Ayan, nandito pa rin tayo sa Fishermall. Dito tayo sa third floor mga kabibs. Malayo nang naikutan ko mga kabibs habang inaantay ko yung asawa ko. Masarap mamasyal-masyal kasi ang dami na nilang Christmas decor. Maaliw yung mata mo sa kakapanood ng kanilang mga dekorasyon. Ayan, oh.
Yan, tayo sa third floor mga kabibs. Yan. Ayan. Ayan. Siyempre, mayroon na namang ano, Christmas tree. O, bonggang-bongga, no? Pag magdekorasyon sila, talagang ginagastosan nila ang kanilang Christmas decor. <laughs> Ay, nako. Grabe. Ang ganda. Bonggang-bongga ang dekorasyon nila. Nakakaaliw lang, no? Nakakaaliw lang mga kabibs. Pag ganitong malapit na ang Pasko. At marami na ang Christmas decor, feel na feel mo na talaga na Pasko na. Dito mas feel ang Pasko, no? <laughs> Talagang bongga ang kanilang Christmas decor eh. Ayan, no? Ang laki din pala nitong Fishermall. <laughs> Parang ngayon lang nakapunta eh, no? <laughs> Oo, ang laki din niya mga kabibs kasi ang layo na nang naikutan ni Ate Babes pero sa bagay, hindi ko pa talaga ito naikot ng husto mga kabibs kasi pag pumupunta ako dito, hindi naman ako nag-aano talaga ng lahat yung buong loob na iikutan. Kung saan lang kami pupunta ng asawa ko at may bibilhin doon. Pasyal-pasyal lang na ganyan. Ayan. Ayan o. Ito, more on kainan talaga eh sa Fishermall. Ayan o. Ayan o. Ano mga good luck. Cute na ito, ha? Ito naman tayo sa mga ano, sa Lucky Charm. Ganda, oh. Parang maganda. Mahilig din ang Ate Babes sa mga Lucky Charm. <laughs> Ayan, oh. Ganda.
Ito yung blue tiger pearl, ito red tiger pearl.
Ang ganda ng mga lucky charm nila mga kabibs. Kaso pricey talaga din. Ganda. Wow, ang ganda ng mga. Ganda oh mga kabibs. Oh.
Ilan pa kukunin niya kasi wala na yun eh. Wala, dapat ngayon kayo mag-decide kasi ngayon lang ako dito eh. Bukas ibabantay dito. Patong mo yung right hand mo. Yan o. Three wishes, silent lang.
Eh, hindi naman ako susut nito eh, pang regalo ko eh.
After mo mag-wish, wait lang po ah. After mo mag-wish, bitawan niyo po.
So ito, pambata ito eh.
Powerful yan, ma'am.
Galing.
Kunin niyo na po, ma'am.
Ayan mga kabibs, bumili tayo. <laughs> Pampaswerte, nag-wish ang inyong ate.
Ha?
Baka sakali tayong ano.
Kailan ka makakabalik?
Walang masama kung maniniwala.
Mabigyan mo kong one week kasi
Ayan mga kabibs, nandito na tayo sa kabila, sa may third floor. Ay nako, nakabili ang inyong ate ng Lucky Charm. Alam mo, mahilig ang ate Babes sa mga Lucky Charm. Malay mo pampaswerte, nag-wish tayo. O ayan, sana nga. Ayan mga kabibs. For safety, yan. Ayan. Yung una po. For safety yan. <laughs> Kahit saan ka daw pumunta, siyempre si Lord pa rin ang panalo. Eh, wala namang masama kung makikiuso at maniniwala tayo. Uy, ang ganda ng mga Christmas tree dito mga kabibs. Oh. Tingnan nyo. Ayan. Ang ganda. Ang ganda dito, oh. Dito sa department store nila, ang ganda ng mga tinitinda dito ng mga Christmas tree. Wow, ang ganda. White Christmas. Ayan, oh.
Bonggang-bonggang dekorasyon sa pamamahay. Lalo na kung ang bahay mo ay maganda at mansion. Ayan. <laughs> Ito ang ganda ng white na to, oh. Bet na bet ko to mga kabibs. Ang ganda. Ganda, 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 ganda. <laughs> Ang ganda talaga. Ayun ang pink ko. Ang ganda din ng pink. My goodness. Ang gaganda. Wow. Ang ganda. Home decors. Ang ganda talaga. Itong pink na to, bet ko din. Very good. Beautiful. Very beautiful. Oh my goodness. Sarap mag ano dito. Ayan. Ayan, nakakapagod din mag-ikot-ikot mga kabibs. <laughs> Ay nako, pero ayan, medyo pag pumunta ka talaga sa ganito, mapapagastos ka. Kaya kung minsan ayaw kong maggala-gala. Kaya lang, syempre ako kasi matuksoin ako sa mga bagay-bagay mga kabibs. <laughs> Ay nako. Ayan. Mga kabibs, nandito pa rin tayo sa loob ng Fishermall. <laughs> Ayan. Ilang minuto na lang at darating na din yung asawa ko. Lumabas na siya sa kanyang trabaho. On the way na siya papunta dito sa Fishermall. Kaya, ayan mga kabibs. Maraming maraming salamat po sa pagsama niyo sa inyong ate. Sana patuloy niyo suportahan yung Ate Babes Vlog. Ayan. Ay pag-is real po kasi wala pa tayong tulog, namamasyal lang. <laughs> Night shift kasi ang Ate Babes. Ayan, ang ganda ng aking likuran. Tignan niyo mga kabibs, ang ganda-ganda ng likuran. Natatandaan niyo the last time na nagpunta ako dito, meron din akong picture dito. Rainbow. Ayan. Thank you mga kabibs sa inyong pagsama. Mapagpalang araw po ng Saturday sa inyong lahat. Happy weekend mga kabibs. And mega mega love shout out po sa inyong lahat. Stay safe and healthy mga kabibs. I love you all. God bless. Maraming maraming salamat po sa pagsama niyo sa inyong Ate Babes Vlog. Ciao!
Hey.